ang bunta guys kini na kay niyong so guys sisigutan nato ang mahitungod nga nung wala na registro sa ang atong simbahan sa gobyerno no so kay nasulat mo na sa Roma Kapitulo 13, verse 1 guys nga walay mahimo ang gobyerno kung wala ang Dios no o, di po pwede nga ang Ginoo you know, sa gobyerno mana tanawa na imong relihiyon kung kana na, na sa sik o sa gobyerno nagpamatuod na nga iliga nagpamatuod na nga peke ang imong relihiyon ug dili gikan sa Dios Kung ang nagmugna ni anak, mga pastor-pastor nga ginegosyo ang relihiyon no ang pong relihiyon is really gari nga ang hubad ana sa Bisaya no? latin man na gikan sa grego ang hubad niya na is relasyon sa Dios sa tao kung naghihimo niya ang reliyon, relihiyon, aron kita ato mo